Age? Nano at?
Hi!
Nanay!
Tatabakay na kami, yan hin mais with
Ala, hinay! Napanula ba at nahulog? Ayan, hello guys. Dito na naman ako sa may Dala. Ayan, ayan, ayan. Mga kasama ko ngayon sa pagmamarites. <laughs> Siyempre, nag-aabang kami kung saan dadating. <laughs> Nagmi-meeting kami, nagpaplano kami kung paano <laughs> gagandang buhay namin. Charot! <laughs>
Kaganda nga nagpipinaroko la.
Oh, ayan, nandito na po sina Father at si Kuya. So may nag-request kasi sa akin, ano ba yun? Nakakainis sa kanya. Sa abangan nyo na lang. Itim ano? <laughs> Uy, ano na? Kumusta? So, ayan na sina Father at si Kuya. May huli daw na baliling at big tuna.
Ah, sasagkain ni pambot.
Ano, ini, ini naman ito dook.
Para di harayo it hukutan.
Ay, takutan. Yan si brother.
Oy, Kapitan Pira.
Sala.
Kay mo pa night at least pambawi-bawi hit.
Oh, ay na eh.
Wala guide contract.
Di makakakuan ng tanto kay
Aray, ay, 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 ay,
siyempre dire di man pwede kay kuan pa malaya nga siyo pa malaya kung banog na ma kung baga kuan kuan pa
Confused, paboy na slogo eh. Taka nagpatore naman.
Age? Nano at?
Hi!
Nanay!
Tatabakay na kami, yan hin mais with corn.
Age. Usal ako no. Mapay nag-aitiya pa. Yan. Ala, hinay! Napanula ba at nahulog?
Langkob na!
Ha?
Re palangkob!
Ha?
Kuan pako.
Re pakulit pako!
Paano lang mga para dira ni styrofoam?
Di pa kuan pako.
Diyos ko.
Ating baka.
Hello!
Hello, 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 hello.
<laughs> Yeah. Kamabuti dyan na bata.
Mautog na kay turi na.
Mau mautog na maya ka. Ungod. Video natin kay para.
Ano na Mark?
Hala. Hala. Ay!
treinta y ocho, spelling, pasahero, kaya sa malay.
Di ka mo nalaw.
Hello guys.
Kay
Di ka mo nalawod.
Good morning. Ora makapod.
Ah. Dito ha guys, ang huli nila.
Di kaya.
Ay, Kuya Randy. Big naman tuna. Dako. Mga mga thirty kilos na eh.
Puti gain. Para ngani.
Ayan eh. Ah.